So lucky, feel so lucky, feel so lucky, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so.
So what's up mga Kuwago? <laughs> Andito naman tayo sa Kuwago Ride. Kung bago ka lang sa channel na to, hit like and subscribe na agad, motherfuckers. So madaling araw pa lang at tayo ay maglilinis ng motor. So nagpakaruwas ako kahapon at ganito na ulit kadumi, lintis na yan. Kaya maiging ako na lang maglinis. So magic natin. So kumakaway na naman si Charlene. One, two. Ayan, linis na. O, diba? Ganun lang, pipitik ka lang. Kaso pupunasan mo yan manually. <laughs> Nawawala yung chami ko. Nawawala yung chamyosa ko eh. Chamyosa ba yun? Chamois. Motherfucker. So yun guys, andito na tayo sa bahay at tayo mag-gear na. Kailangan bago tayo bumiyahe ng malalayong lugar eh mag-gear tayo. Complete gear ko. Complete gear kung maaari. So yan, yan yung mga gear ko. Helmet, helmet, wala yan. Pang araw-araw yan. Boots, safety boots yan. May bakal yan dito. Motherfucker. Pero hindi pang ride yan. <laughs> Tapos suit, riding pants. Yan. Meron niyang ano, palaman dito. At syempre, ang skill. <laughs> Skill, skill ang puta. Feelingero. So yan, maghahanda lang tayo at we're ready to go. I-mention ko lang pala, pati yung gloves, importante yan sa riding gear. So ngayon, uh, syempre yung topic natin is usapang boss. Hindi ko pre-prepare na word na boss. Kuya na lang. So, ganun din. Eh, wala yung susi. Yan. Ito bag ko. Humble bag. The most humble. Yan. Ito pala yung susi. Motherfucker. So, I don't prefer, hindi ko prefer yung tinatawag akong boss. Hindi naman talaga ako boss. Feeling lang. Ano lang, kuya. Mas gusto ko yung kuya kasi mas nakaka-respect-respect yung word na yun. Kasi lahat naman ng kuya ginagalang, di ba? Check lang natin kung may paninda pa doon sa tindahan natin bago tayo umalis. Kasi pag wala, walang kita. Pagod. Ah, ah, meron pa naman. Balik na tayo dun sa bahay. Kasi magpo-full gear na tayo. Wala akong sinuot eh. Chinek ko muna mabilisan. Ang init kasi ng riding gear natin. <laughs> Kita nyo na, umaaraw oh. Ay puta, wala na pala akong gas. So yun, mabalik tayo sa topic. Mas gusto kong tinatawag akong kuya kaysa boss. Kasi hindi naman talaga ako boss. Ako ay hamak na empleyado lang na nag-gain pa ng experience.
Oo, kumikita ako. Nakabili nga ako nito eh. Pero ayoko pa rin tawagin akong boss. Masyadong mapagmataas ang ganun. Hayaan mong tadhana ang magbigay sa'yo ng ganung pangalan. So, mas gusto kong tinatawag ako na kuya. Kasi, sabi ko nga kanina, di ba, ka-respect, respect. Eh, lahat ng kuya nire-respeto. Ang boss, si, pwede kang siraan patalikod. <laughs> So, yan guys, naka-full gear na tayo. Kita nyo naman. Oh, yeah. Right. Ang pangit eh. Magigir ka pa. Siyempre, for safety. Tangina, pag nabunggo ka naman, iiyak-iyak ka pag wala kang gear, di ba? Ha! So, tuloy natin yung usapan natin. Ganto kasi yan, guys. Pag kasi sinelf-proclaim mo yung tawagin kang boss, masyado ka ng ano nun, masyado kang, fe-, hindi naman sa ano, pero feeling. Ba't ba, ba't mo tatawagin sarili mong boss? Halata naman eh. Mas prefer kong tawagin akong kuya o leader. Yan. Kasi, mas susundan ka ng tao kaysa boss. Pag tinawag kang boss, sinusunod ka naman nila dahil sa pera. Pag leader, sinusunod ka nila kasi tama yung ginagawa mo, di ba? Oo. Sino may point? I'm the point, motherfuckers. <laughs> Share ko lang yung experience ko. Ako kasi naranasan kong maging empleyado. Pina ang baba. Hindi nga eh, parang boy pa nga eh. Yung sudsunuran lang. Dahil doon sa experience na yun, alam ko lahat ng ginagawa. Na-experience ko yung lahat ng basic na ginagawa. Mapatauhan, yan, utosan, boy, hanggang sa naging cashier, hanggang sa naging baker, hanggang sa naging, yan, nagmamanage na nga. Hindi ko naman kasi mararating yung taas kung hindi ko na-experience lahat. Bakit? Kasi, ba't ka ba magiging nasa itaas? O, ba't, o ba't ka ba magiging isang mapapataas sa rank kung di mo naman alam ang ginagawa ng nasa baba mo, di ba? Tsaka isa pa, yun nga yung ano eh, purpose nung nasa taas eh. Nasa itaas ka. Higher rank. Yun! Higher rank man lang. Yun nga yung purpose nung higher, pagiging higher rank mo eh. Ma, masubaybayan mo nasa ibaba mo kung anong ginagawa nila, ganon. Hindi yung magpipiling tamad ka na isisisi mo sa lahat, 'di ba? Lahat ng problema ng minamanage mo, isisisi mo sa kanila. Tanga ka ba? Kaya madaming umaalis na empleyado sa isang trabaho kasi dahil sa ganon, yung boss, boss, hmm, tang ina nyo. Ako, na-experience ko, nag-apply ako sa isang call center, hindi ko nababanggitin yung pangalan. Estudyante pa lang ako noon. Siyempre, ako, workaholic ako eh. Gusto kong habang nag-aaral, may pera pa rin ako. Eh di ayun, nag- pumunta ako sa, ano na yun, sa call center na yun. Kaya nung interviewin ako, minaliit ako nung ano, nung nag-interview sa akin. Hindi na nga tinuloy yung interview sa akin eh, kasi, ano, graduate ka na ba? Anong alam mo sa call center? Hindi kasi kami tumatanggap ng mga baguhan. Gusto namin yung experience. Paano magkaka-experience? Eh, hindi nyo nga ako tinanggap. I-train nyo ako. Fast learner naman ako eh. Bubu! <laughs> Nakakatamad yung trabaho ko. Pag may ganong tao sa kumpanya nyo o trabaho, yung mamaliitin ka. Ako, na-experience ko na na pag nagpaka-humble ka at tinutulungan mo yung mga mga katrabaho mo nang walang kapalit, eh lalo kang itataas. Bakit? Kasi ibig sabihin nun, kaya mo nga sila tinutulungan kasi alam mo yung ginagawa mo. Alam mo yung ginagawa ng mga katrabaho mo, yung dapat ganito ganyan. Pero yung magpipiling na boss ka na ang laki ng ulo mo. Yan, gago yan, kagaguhan lang yan. Kaya dapat be humble, always be humble. Yun lang. Yun lang yung matuto ka pati makisama sa ibang tao. Huwag kang mapagmataas. Kasi pagtatawanan ka ng mga talagang nasa itaas. <laughs> Oo, oo man. Ang tingin nila sa iyo, pilingero. Ay, ang dami ko na nakitang ganyan eh, mga feeling boss na feeling nila sila ang sentro ng mundo. Feeling nila sila yung pinakang mataas. Pero di nila alam, pinagtatawanan sila ng tunay na nasa itaas. <laughs> Yun lang. Tamaan, wag magalit ha, putang ina mo. For the views, motherfuckers! So ayun, nandito tayo ngayon sa Santa Cruz, Laguna. At kita nyo naman, sobrang daming tao na. Parang normal na ulit. Ito yung plaza nila. Oh, sige pa.
Hindi na ako kilala ni ma'am. Teacher ko po yun nung high school ako. <laughs> Dito yung school ko nung high school, Union College. Tara, silipin natin. Silipin natin kung saan ako minaliit ng mga teacher ko kasi ako ay makulit. Charot lang. Nakakamiss din eh, no? Mas masarap yung nag-aaral ka lang. Mas masarap yung nag-aaral ka lang ng high school tas papasok ka lang dyan, no? Oh. Yung wala kang iniintindi. Kaso masama, wala kang sahod. <laughs> Baon lang. Wala kang pera. Ngayon, no, tama. Nakabili na ako nito. Ay, palampas po. Pasensya. Pasensya ka na. God bless. Gusto ko lang naman maipagkaibigan. Ito mo, ang bilis ng panahon. Dati, talagang araw-araw lang pumapasok sa school. High school. School bukol pa nga talaga ako eh. Kulel, isa ako sa pinakang kulelat. Siguro sa forty kami magkakaklase. Ah, forty-five. forty-five ata, hindi ko tanda. forty-five pang forty-three ako. Wow, ano? Panis. Top two. Ay, top three pala. Top three. Sa pinakang bobo. Ha! Ano? Oh! <laughs> Dumaan na ako. Ano? <laughs>
Paano ba to? Patingin niya. Okay lang, Sara.
Oh. Ah, sige, sige.
Ingat, ingat ha.
Okay. Ingat din. Mangangamote muna tayo nang hindi nakaka-aksidente. Ano bang term ko sa kamote? Yung parang ganito. Mag-iingay! Guys, kaya ako bomba ng bomba, yung ganito ng ganito. Para maging aware yung nasa paligid na may paparating na motor. Hindi ako nang bobomba ng walang dahilan. Lalo't ganito ang patakbo ko, medyo mabilis. Kailangan kong bomba-bombahin para ma-aware yung nasa paligid ko na nandito ako. Okay? Hindi ako payabang na yung ganito. Hindi ganon. Ganito lang. Okay. Siyempre, bago tayo umuwi, magja-Jollibee tayo. Ay puta, kaso mahaba ang pila. Bida ang saya. Wag na. Ma ang bigat ng bag ko. Woo! Kailangan ko na ng top box. Wala akong mahanap na mabibilhan ng ng bracket.
Para sa top box natin. Kasi dapat ang bracket nito, yung talagang solid. Hindi pwede yung putyo-putyo lang. Nandito na tayo sa Cavinti, Laguna. At hanapin natin yung Bapchic. Wow, wow, wow. Ganda. Ay, nagawa ko na pala yun. Pero maganda! Oh. Saan ang Bapchic? Nasaan ang manukan? Ako'y gutom na. Wala pang tanghalian. Curiosity. Pala yung trunks. Diba? Ay, ayun. Ayun, yun nga, yun nga, yun nga, yun nga. Nakita na natin. Kain tayo sa Bapchic. Bukas kaya to? Bapchic. Ah. Okay. Dito muna ako. Kain lang ako. Nagte-take out din po kayo? Nakabili na tayo sa Bapchic. Nakapag-take out na tayo. Tatapusin ko na siguro yung vlog ko sa ganito. Pero kung gusto niyo sumama, sama lang kayo. Dito sa Cavinti, ano na rin to eh. Malapit na maging syudad to. Ah! Saan ba palabas dito? Ako'y nalito. Ay, ito. Ito pala. Yan. Nakalabas na tayo sa Cavinti. Engine braking, motherfuckers. Ah! Aray ko, agoy. Ah, pababa yung dadaanan nyo. Pababa. Tapos, biglang may tutuwid yung daan. Puta na, parang binabayagan ka eh. <laughs> Vlog. Ang bilis. Ang bilis. Para na eh, pagkarera ang puta. Siyempre, kalaban ko sarili ko, mga motherfucker. Ganito magpatagpo pag may kasama ako. Ganito naman pag wala. Ah! Ah! <laughs> Woo! Ganda!
Yosi-yosi pala si kuya eh, no? Ito pina ang seryosong usapan na. So ang topic natin ulit ay usapang boss. Ayaw na ayaw kong matatawag akong boss. Gusto ko kuya lang. Iba ang dating sa akin pag tinawag kang boss. Parang bakit mo idadown yung pagkatao mo para sa akin? Sino ba ako? Diba? Ba't mo iboboss? Kuya na lang. Kasi ang kuya, parang ano siya eh, pwedeng, pwede ako maging tagaturo mo o ano, o tagagabay sa iyo. Kasi pag boss, parang, ba't mo tatawagin boss? Tao lang naman ako. Hindi ako mataas na tao. Yun nga, ika nga, diba? Always be humble lagi. Oh. Always be humble lagi. Kasi hindi ka aangat kapag masyado mong tinataas sarili mo. Ganun yung baligtad siya. Baligtad, guys. Sobrang baligtad. Ang dami kong kilala o na, pati nakikita na taong uh, kesyo ganyan, boss daw siya o yung parang masyado niyang kiniklaim na siya ang boss. The fuck? Boss ka ba talaga? Kung boss ka talaga, ba't di mo naranasan maging nasa baba? Diba? Ba't di mo naranasan maging janitor? Ba't di mo na- maranasan sumunod sa sa boss mo? Ba't di mo naranasan maging utusan? Kung boss ka talaga, bakit masyado kang mapangbaba sa mga taong mas mababa sa'yo? Ang pinopoint ko dito, maging dadalhin ka ng pagiging humble mo at pagiging down to earth sa gusto mong pang, sa gusto mong mapuntahan. Ako kasi pangarap ko talaga dati magkaroon ng ganito, motor, tapos maging ano, manager, ganon. Asan ako ngayon? See? Kung nahihirapan ka nga kasi ngayon, magtiwala ka lang na kinabukasan o sa makalawa, wala ka na sa lagay mo ngayon. Nasa mas magandang lagay ka na. Hindi man kinabukasan, sa isang bukas. Kung hindi sa isang bukas, basta sa isang bukas. Basta araw-araw nyo lang i-mindset na napagsubok lang yan. Tinetest lang kayo ng kakayanan nyo. Either ilalaban mo o susuko ka na. Kung may matanggap ka mang blessing, kahit ano pa man yan, maging mapagpasalamat. Tapos tuloy mo lang yung ginagawa mo. Tuloy mo lang. Okay. So, dito ko natatapusin yung video na to. Maraming salamat sa panonood. Kuwago Ride with Donut. Bye-bye.